Hindi sapat ang kaalaman, ang tunay na pagbabago ay nasa pagsunod at pagtuturo ng salita ng Diyos. Amang makapangyarihan, nakita namin ang puso ni Ezra na buong sigasig niyang pinag-aralan ang iyong salita. Isinabuhay niya ito at itinuro sa iba. Gawin mo rin kaming katulad niya, Panginoon. Bigyan mo kami ng uhaw sa iyong katotohanan, ng tapang upang sundin ito kahit mahirap, at ng habag upang ipamahagi ito sa iba. Huwag naming ikahiya ang iyong kautusan. Gamitin mo ang aming buhay upang ituro ang iyong daan mula sa puso, sa gawa at sa salita. Naway makita ang iyong kaluwalhatian. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung nais mong lumalim sa salita ng Diyos, i-like mo to bilang panimula at i-follow para sa araw-araw na panalangin na nagpapalalim sa pananampalataya at paglilingkod.